I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hapon nga guys, talagang pinag-usapan nga sa social media ang larawan na ito na kung saan ay kasama nga ng ating Donny Pangilinan sa Casa Donato ang kanyang mga kaibigan. At talaga namang isang video na nga rin ngayon ang pinag-uusapan. Narito nga guys sa nasabing video na kung saan ay rinig na rinig nga raw ang boses ng ating Belle Mariano. Ayon nga guys sa mga bula, may narinig akong boses na sure akong siya yan. Hindi pala third wheeling ang isa dyan. #DonBelle. Naman napakomento na nga rin dito ang mga bula na ayon nga sa kanila parang narinig ko tawa ni Belinda. Yung nagsabi Kuya Robbie. Oo nga yun Kuya Robbie, tas yung tawa sa akin kasi musika sa pandinig ko, tawag ni Belle. Kaya kabisado ko. At ayon nga rin sa ilan ay hindi nga raw ito si Belle Mariano at boses matatanda nga raw ang nasa video. Pero kahit ano pa nga yan guys, talaga namang alam naman natin na kung gaano nga talaga kasecure ang relasyon ng ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.